Magandang hapon mga kaisarugman. Panibagong araw naman tayo guys, panibagong vlog. At nagawi tayo guys dito sa may Pasay, dito sa may tulay. At uh, nag-ikot-ikot tayo guys kanina dito sa may tulay. Gawa ng uh, hinanap po natin yung isang uh, matanda na uh, binigyan natin ng kaunting tulong nung last na vlog ko po dito na pumunta ako dito sa may tulay. Ay uh, hinanap ko po siya at uh, hindi natin guys nakita. Wala doon po sa uh, lugar na nakita ko dati. At uh, ito po yung tulay dito sa Pasay sa may kahabaan ng Diokno. Uh, ito po yung tulay na to, yung papunta doon sa parisan ni Diwata. Ayan. Uh, ayan po guys, medyo mahangin dito guys sa uh, may tulay. At uh, pinapadpad tayo. Naririnig nyo siguro guys yung kaluskos ng uh, hangin. Sayang at uh, hindi natin nakita yung matanda na inabutan natin nung nakaraan na kaunting tulong guys. At uh, ito naman guys na tulay na to ay dito guys nakatira dati si Diwata. Si Diwata Pares Overload nung dati na wala pang parisan si Diwata. Uh, dito sa tulay na to guys.
Sir, yan yung bahay ng Diwata, sir.
Si Diwata dati ano?
Oo, sir, ito bahay natin ng Diwata.
Ah, okay, okay.
Dati namin kasama yun, sir. Naging amo rin namin yun, pero tinanggal kami sa trabaho.
Ah, ngayon yumaman na si Diwata ano?
Kaya mayaman na siya, hindi niya nakilala yung mga kaibigan niya dati.
Baka sir nakalimutan na.
Nakalimutan niya na kami, sir. Kami, tinan mo ngayon, oh, ganun pa rin ang buhay namin, nangangalakal pa rin. Eh siya, tinan mo ngayon, ang buhay niya, sarap na, sir.
Ay, oo nga.
Ilan po hinintay namin.
Oo, pero nung nakaraan namigay dito si Diwata ah.
Oo, sir, pero hindi namin tinanggap yun, sir.
Bumaba dito si Diwata, namigay ng mga bigas sa pagkain. Ah, tingnan mo guys, ito raw yung dating mga kasama ni Diwata. Dito si Diwata sa ilalim ng tulay nakatira.
No, kami na lang naiwan dito, sir. Nakatira Sila ng tulay, sir.
Pero dinadalaw pa kayo ni Diwata. Napunta pa rito?
Nadalaw kami, pero hindi na namin pinapansin. Kasi minamalit niya naman kami na eh.
Ah, oo. <laughs> May uh, kaunting uh, sama ng loob guys yung mga kasama ni Diwata at uh, hindi na raw sila pinapansin ni Diwata. At uh, naiba na kasi ang buhay ni Diwata ngayon. Uh, yumaman na siya.
Kaya mo na, sir. Malaking pagbabago na sa kanya.
Dito pala nakatira dati si Diwata, ano?
Dito, sir. Dito.
Taon din binilang si Diwata nung tumira dito, ano boss?
Oo, sir. Kasama na lang namin sa pulis, sir.
Oo, napakatagal din ni Diwata rito.
Magkakatabi kami na sa pagtulog, sir. Pagkain, magkakasama kami, magkakasalo na kami. Pero ngayon, umangat na sa buhay, sir. Tignan mo, nakita niya ba kami? Hindi.
Siya na lang mag-isa.
Oo nga eh.
Kaya ikaw ang daan.
Kaya ikaw ang daan patungkol sa amin.
Kaya sir, tulungan mo kami.
P- pero napunta kayo kay Diwata. Pinupunta nyo sa...
Hindi, sir. Napunta nga siya rito, hindi nga namin tinatanggap yung binibigay niya, sir.
Ah, oo.
Eh, sisigawan ka pa ng mga adik. Ah, mga ganun pa siya. Mga adik, magsikain na kayo.
Oh? Nag-iba pala ang ugali ni Diwata, ano?
Oo. Wala yung ano na sa kanya, sir. Pero sana nga, tumagal sa kanya yung yaman niya na yan.
Ilang taon rin kayong nagsama-sama?
Tagal, sir.
Yung laging kasama niya ngayon si Otlom, ah.
Yung hotdog. Yung hotdog, yung bakla.
Oo. Binilan pa nga niya ng cellphone.
Yung yan, cellphone sir, pinistapa niya ni hotdog.
Kaya lang si Otlom parang hindi rin tumagal. Umalis din sa parisan ni Diwata.
Oo, eh, ano lang, budol lang ang lakad nun, sir.
<laughs>
Kaya mo lang ang iba na yung bagong lakad ko.
Budol lang yung budol. Ang laki ng pagbabago, pre.
Wala rin pala.
Kami, kami ang nagpaunlad ng tindahan niya, pre. Mahirap ang ginawa, pre. Magkano-clearing dyan. Ang ina, kung wala lagi kami, pre. Talbo lahat ng paninda niya, pre. Tatakbo namin yan, pre. Uh, sidecar lang yung paresan niya.
Ngayon marami ng ano si...
Ano, umangat na yung ano niya. Ngayon, wala na.
Nagbago na.
Oo.
So sir, masisikatin na namin.
Di malay nyo, lapitan nyo uli, malay nyo eh, kuan.
Wala na, sabihan lang kami mga adik, sir.
Ay, adik ang tawag sa inyo?
Oo, mga adik.
So, dapat, wag naman dapat ganun.
Eh, wala na nga, sir. Mataas na nga kasi si sir. Mataas siya, sa baba pa rin kami.
Sabagay, yung pera nga naman, maraming nagagawa, ano?
Oo, marami nagagawa, sir.
Maraming nagagawa ang pera.
Pero isa lang din magagawa naman ng tao sa kanya pag hindi na siya nagustuhan talaga.
Ayun, tama nga rin naman.
Ha?
Nakakapamaya niya sa mga dati niyang kasama. Ewan ko lang kung anong ano sa kanya ng mga dati niyang kasama, sir.
Akin pa lang, hindi na walang gandila.
Ay, yung mga kasama niya na, mga big time na.
Kami nga ako nun eh. Ako
Di ba yung sakay sa mga sasakyan, mga...
Ayun, yung mga kamag-anak niya, sir, dating hindi siya kilala no, sir, pag nakukulong siya.
Ngayon, gutom na.
Oo.
Ngayon, umangat sa buhay si Diwata, kilalang kilala na siya ng mga kamag-anak niya.
Ah, ay, yung mga kasama niya sa kon, mga kamag-anak.
Dati pinagtatabuyan niya sa kanila, kamag-anak niya, pinagtatabuyan niyan. Ngayon, umangat sa buhay, todo dikit niya yung mga kamag-anak niya.
Ah, kaya pala pag napunta dyan, sabi ko, eh, dami niyang kilala.
Puro kamag-anak niya yun, sir, nandun sa tindahan niya ngayon, puro kamag-anak niya na yun.
Ah, okay.
Yung tao ko lang.
Kami nga eh, kami na nakasama namin eh, ano namin yan eh. Gawa lang yung basura, tinapon lang eh. Tapos namin pa undatin yung paninda niya eh.
Kaya gumawa ka naman ng paraan eh.
Oo.
Bigyan tayo ni sir.
Kahit pang, kahit pang merienda lang.
Binlog din to nakaraan ng isa eh, vlogger na namin, kakilala namin.
May mga napunta rin dito ng mga vlogger, napunta.
Oo sir, dahil binababa to sir, binisignan yung mga ilalim nito sir, binablog.
Ah, ito lang yun, sir.
Nakita ko nga sa vlog ni Diwata, pumunta rito nung last week, maraming dalang...
Kaya pagkain sir na, yun, nandito kami nun sir, pero hindi kami umarap nun sir.
Oo. Ah, okay.
Pumasok siya rito, nag-akyata kami sa kabila sir, hindi kami nagpaano sa kanya.
Kaya pala nakita ko nagtatawag siya eh. Nagtatawag siya nung bumaba dyan.
Tatawag kami, wala kami rito sir. O, konti lang tao na abutan niya rito, halos ayaw ko nga tumanggap ng mga pagkain.
Ah, okay.
Ano yung mga kalakal, ang dami.
Ano?
Hindi lang yan.
Okay lang yun.
Ano naman, ako kahapon naka, ay,
At uh, ito po yung mga kasamaan guys dati ni Diwata dito sa may tulay.
kalakal.
At uh, anong kuwan dyan pinapakilo?
Pakilo sir, kalakal para pangkain lang sir.
Ah, mga empty na mga ano ng Gatorade, mga mineral.
Videoan natin yung mga...
Kahit sa mga basura,
Gusto mo yung pagkain, videoan natin sa loob ng kusina sir eh. Ayan, nakikita sir no.
Okay.
Puro ano no,
kahit galing sa basura, napapakilala ko.
Lahat, no? Tapos lahat, no?
Ang talang ba may kukuha?
<laughs>
Samantala niya ako. Walang niya siya.
Ang talang ba may kukuhain o nakuha? O pilit kinuha?
Ah, sige.
Sabi niya, Sa tubig ka.
Wow, yan nga sir, oh. Binugbog niya, no.
Ay, binubog niya ako.
Sinong binugbog?
Nagpupuga ka.
Dito, di ba? Binayaran lang. Binayaran niya lang yung binayaran niya lang. Yung mga tao para tumigil.
Siyempre may damage ka eh.
Oh?
Oo, oh, sinabi ko na kay ate.
Ang kamali naman ito.
Kakagaling ko lang doon.
Alam mo na,
Mga tagumpay pala sila eh. Ito, ano nito ata yan eh. Mga nangangalakal kami.
wala. Ayan, kapatid ko Diwata yan, sir.
Kapatid ba?
Oo, kapatid yan, sir. Tignan mo, ang ginagawa sa kapatid niya, kung kalakal lang, oh. Hindi niya pinapansin, oh.
Kapatid niya, hindi. Kapatid niya.
Oh?
Oo, nangalakal lang.
Ay, ano din?
Bakla rin.
Bakla rin?
Oo. Parang ganito, parang ganito rin.
Hoy, babae ako. Na may labi ko.
Ah! Pero siya,
Ma mamula-mula.
Init na pink.
<laughs>
Sarap, sarap, sarap tayo lagi dito.
Kumpay ka? Para matikman mo yung labi.
Pati niya, hindi na, pero siya may sila eh, no?
Oo.
Hindi tayo, mamerienda na, sir.
Sir, merienda tayo, sir.
Okay, sige sir. Malay mo, ma makadaan ulit tayo dito. Oo. Oo.
Ako ay lilisan sa aking
Ayun o. Sikat, di pa ito sa atin o. Oo nga.
hindi mararating pantay.
At uh, dinaanan natin guys dito sa tulay ang mga kasamahan ni Diwata. At uh, hindi naman tayo guys naninira, kaya lang uh, yung mga kasamahan dito sa may tulay ay, ay may kinikimkim na sama ng loob kay Diwata. At uh, hindi natin masabi guys, malay mo totoo yung mga sinasabi ng kanyang mga kasamahan. At tayo ay napagkwentuhan lang naman. <laughs> Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, thank you so much sa inyong walang sawang panonood sa mga vlog na ating ina-upload.